Na pag-iingat at pagliligtas sa bawat isa sa atin. Gayon din naman sa ating pong driver at conductor na patuloy po nagpapahintulot sa atin upang makapagbahagi ng mga salita ng ating pong mahal na Diyos. Kami po ay mga misyonary ng Seventh-day Adventist Church. Patuloy po nagbabahagi ng mga salita ng ating pong Panginoong Diyos. At kami handang maglilingkod sa mga salita ng ating pong mahal na Diyos. At ito po ay aming ipaglilingkod sa inyo mga kaibigan, mga kapatid, nang libre po ang aming pong paglilingkod sa inyo. Nais din po namin ipaalam sa inyo mga kapatid na sa ating pong paglilingkod ngayong oras na ito, tayo po'y pinagpala ng ating pong Panginoong Diyos dahil kami po ay mamamahagi ng mga missionary booklets, gayon din naman ng mga pamphlets at ang magazine na ito ay pinamagatang paano titigilan ang paninigarilyo. Alam po niyo mga kaibigan, mga kapatid, ang magazine na ito ay mayroong kamahalan. Ito po ay two hundred ten pagka inyo pong bibilhin. Pero tayo pinagpala ng ating Panginoong Diyos dahil may mga kapatid po tayong mabuti ang kalooban. At ito po ay binili upang ipamahagi sa inyo, sa bawat isa sa atin. Kaya libre po ito ngayon na amin pong ipamimigay sa inyo mga kaibigan at mga kapatid. Kasama din po ang ating pong mga uh, iba pang mga pamphlets na amin pong ipamahagi sa inyo. Mga kaibigan, apat po kaming magkakasama ngayon. Ang inyo pong nakikita, mayroon pong nagkakamera. Ayan po, amin pong pakiusap sa inyo kung kayo po ay ayaw po ninyong mabidyohan, maaari po ninyong itago ang inyo pong mga mukha sa pamagitan po ng pagyuko. At kung kayo naman ay gustong makita ang inyo pong mga magagandang ngiti at smile, pwede po niyong sundan sa ating pong Facebook ang ating pong mga downloads na mga video. At nandyan na rin po, nakadikit po ang ating mga contact at Facebook page sa ating ipamahagi na mga pamphlets at magazine, mga kaibigan, mga kapatid. Sa Joel Sharing Hope, gayon din naman sa Bus Preaching Ministry, sa Facebook at YouTube, mga kaibigan. Ayan po. Uh, akin po pauna mga kaibigan na mamaya-maya ang magbahagi po ng ating pong uh, mapakinggan mensahe mula sa ating Panginoong Diyos ay aming kasama si Brother Rene Nero. Ay magbabahagi siya ng salita ng Diyos ng libre. At ang aming pong pakiusap ay kayo po'y makinig lamang ng mabuti dahil may surprise po kaming ipamigay sa inyo. At magtatanong po kami at kung sino pong makasagot, yan po ay makakatanggap ng surprise. At surprise nga po mamaya po namin sabihin at ipakita sa inyo kung inyo na pong masagot ang mga tanong. So yun po ay ilan po sa aming pong ipamahaging libre ngayon. Mayroon po kami mga magazine na paano titigilan ang paninigarilyo. Yun po ang aming pong unang ipamahagi mga kaibigan. So Ngayon, tayo po muna ay dadako sa panalangin bago po tayo makakarinig ng mensahe ng ating pong Panginoong Diyos. Tayo po ay manalangin. Panginoon naming Diyos, mapangyarihan po kayo sa lahat sa mga oras na ito. Salamat po dahil muli ninyong kami sinamahan upang makapagbahagi ng inyong pong mga salita. Aming pong dalangin na ang lahat ng aming kapwa, mga pasahero sa loob ng bus na ito, saan man sila paroroon sa buong maghapon sa araw na ito, sila po'y inyong samahan, tulungan at makarating na ligtas. At ang inyong pong pangalan ay lagi pong maluwalhati. Gayon din naman ang konduktor at driver, patuloy, patuloy po silang bigyan ng mabuting pagbabiyahe sa buong maghapon na kanila pong maranasan ang tagumpay at malaking kita para po sa pangailangan ng kanila pong pamilya. O Diyos, salamat at sa lahat ng mga nagtatrabaho rin pong mga kababayan po namin sa loob ng bus na ito, patuloy din po silang pagpalain. Ito pong hiling namin sa pangalan ng aming Panginoon Jesus. Amen. Okay mga kaibigan, mga kapatid, akin na pong ibigay ang pagkakataon sa aming pong kasama si Brother Rene Nero na magbahagi ng salita ng ating Panginoon, habang ang aming kasama, Sister Nida, ay mamahagi ng mga magasin upang ito'y ipagkaloob na po sa inyo. Tulad ng aking paalala na makinig lang po kayo ng maayos, mabuti upang makatanggap din po kayo mamaya-maya ng surprise na aming pong ibabahagi.
Pagdating ay nangyayari at nangatutupad na ayon sa banal na kasulatan kung ating babasahin ang mga silahis ng katotohanan nakapalaman dito. Mga minamahal na mga kapatid, hindi nais ng Diyos ng sino man hindi makaalam ng katotohanan. Kaya lahat ng ay ginagawa ng Diyos upang ibahagi sa ating kapanahunan kung ating ihahambing at pagdudugtong-dugtungin ang mga kaganapang sitwasyon ng ating lipunan at ng mga nangyayari ngayon sa buong mundo, ay talagang masasabi natin tayo'y nabubuhay na sa huling kapanahunan ng kasaysayan ng mundong ito. Ang mga digmaan at alingawngaw ng digmaan at nagbabantang digmaan, salot, kahirapan, lindol, ang pagdami ng kriminalidad, ang mabilis na pagbaba ng moralidad ng tao ngayon, ah, mga kapatid, ang mabilis na pag-init uh, ng temperatura o ng climate change, ah, na kung saan nagdudulot ng matitinding kalamidad, pagbaha at ang mga buhawi, at na kung saan ay talagang marami ang mga nabibigyan, mga namamatay at nagasisirang mga, mga ari-arian, na talagang grabe na ang sitwasyon sa ating panahong itong ating kinabubuhayan, ay tunay na mga nagpapatotoo at palatandaan na nalalapit na at napakalapit na ang pagbabalik ng ating Panginoong Jesucristo.
Kung kaya nais kong basahin sa inyo ang huling pabalita ng Panginoon o mga pabalita ng Panginoon sa huling araw nito. Yaman din lamang na tayo ay nabubuhay sa mga huling kapanahunan na kasaysayan ng mundong ito, mga kapatid. Ang nais kong ibahagi sa inyo ay ang mabuting hayagan na napapanood natin. Ang Panginoon ay may dalang pabalita sa lahat ng mga tao para malaman ng lahat kung ano ang dapat gawin sa huling araw nito bilang paghanda sa napakalapit na napakabalik ng ating Panginoon. Ang pabalitang ito ay nasusulat sa Aklat ng Kapahayagan, Kabanata labing apat. Ganito po ang sabi, mga kapatid, mga kaibigan. At nakita ko ang ibang anghel na lumilipad sa gitna ng langit na may mabuting balita na walang hanggan upang ibalita sa lahat ng mga nananahan sa bayan. Apokalipsis fourteen, six at seven. At sinasabi niya ng malakas na tinig, matakot kayo sa Diyos at magbigay kaluwalhatian sa Kanya, sapagkat dumating na ang panahon ng Kanyang paghatol at magsisamba kayo sa gumawa ng langit, ng lupa, ng dagat at ng mga bukal ng tubig. Opo mga kapatid, ito'y mabuting balita na walang hanggan upang ibalita sa lahat ng mga tao dito sa mundong ito, na ang mga tao ay tinatawagan na sa panahong ito na matakot na sa Diyos, magbigay na ng kaluwalhatian o kasiyahan sa Kanya. Ang dahilan ay sapagkat dumating na ang panahon ng kanyang paghatol, kung kaya na tinatawagan na ang lahat ng mga tao na sumamba na sa Diyos na lumikha ng langit, ng lupa, ng dagat at ng mga bukal ng tubig. O mga kapatid, mga kaibigan, mga kababayan, tayo tinawagan ng, ng Diyos na pakinggan ang mga salita, sapagkat sa inyong pakinggan ito, ikaw ay matakot at umibig na sa atin ng Diyos ng buong puso, buong kaluluwa, buong pag-iisip. Sino man ang lahat ng mga narin ang katanungan, mga kapatid, paano natin maipapakita ibig natin ang ating Panginoong Diyos? At paano naman natin maipapakita ang katunayan at katibayan na iniibig natin ang ating kapwa? Sapagkat madali lang naman din sabihin na iniibig natin ang Panginoong Diyos, subalit kinakailangan papatunayan. Ang sabi ng Panginoon sa banal na kasulatan ito, ang pag-ibig sa Diyos na ating tuparin ang kanyang mga Diyos-Diyosan ng tao. Kaya nga ang Biblia ay nagsasabi sa aklat ng Filipos, ang kanilang kahinatnan ay kapahamakan na ang kanilang Diyos ay ang tiyan na nag-iisip ng mga bagay na ukol sa lupa. Sapagkat nagiging prioridad na ng tao ang kanyang sarili, ang kanyang mga hanap buhay, ang pera ay nagiging Diyos-Diyosan ng tao ang mga salapi sa huling kapanahunan ito. Na dapat sana unahin ang Panginoon. Sabi, put God first. Unahin, maging prioridad natin ang Panginoon. Anong nangyayari ngayon? Pag ang tao natulog, pagkagising sa umaga, anong isip ka agad? Pagkain, magtimpla ng kape, bumili ng tinapay. Ni hindi man lang makapanalangin at magpasalamat sa Diyos sa kanilang paggising. Ang mga tao ngayon, busy-busy.
Matapos na makapaghanda, maka, makaligo at makapagbihis, diretso na patungo sa kanilang mga hanap buhay o sa mga trabaho na hindi man lang makapanalangin na sila'y gabayan at ingatan ng Panginoon sa kanilang paglalakbay. Nakakalimutan ng manalangin sa ating Panginoon. Kung kaya anong sabi, nagiging Diyos-Diyos ng tao ang kanilang sarili, ang kanilang pinagkakaabalahan, nakakahadlang sa paglilingkod at pagsamba sa ating Panginoon at pagsunod sa kanyang mga utos. Ano pong sabi ng pangalawang utos? Huwag kayong gagawa ng mga larawang inanyuan at sa aklat ng Exodo Kapitulo twenty-tres hanggang patuloy, mga kapatid. Huwag, yung, huwag kayong gagawa ng mga larawang inanyuan na kawangis na nasa langit o nang nasa lupa. Huwag niyong luluhuran, huwag niyong paglilingkuran sila, sabi ng Panginoon. Mahigpit pong ipinagbabawal ng Diyos ayon sa banal na kasulatan na sampung utos na nakatala sa banal na kasulatan na gumawa ni maglingkod, ni manalangin sa mga rebulto at mga imahin, mga kapatid. Subalit nakalulungkot sa ating kapanahonan ngayon ay marami pong mga larawang inanyuan mismo na sa ating mga simbahan, sa ating kinagisnan ngayon. Ganun pa man, wala pong sinasabi sa banal na kasulatan na gumawa ng mga imaheng ito upang paglingkuran at dalanginan at manalangin sa harap ng mga imahe po. Kaya kung mahal po natin ang ating Panginoon, susundin po natin ang ating Panginoon. Ayaw po niya na gumawa ng mga imahe o rebulto para paglingkuran at dalanginan. Tayo mananalangin sa ating Diyos na hindi nakikita sapagkat sasambay ng Diyos. Ha? Sa espiritu at katotohanan, hindi sa pamamagitan ng mga larawan inanyuan. Ano pong sabi sa pangatlong utos ng Diyos? Huwag mong babanggitin ang pangalan ng Diyos sa walang kabuluhan, sapagkat hindi aaring walang salang bumanggit sa kanyang pangalan sa walang kabuluhan, sapagkat banal at kagalang-galang ang pangalan ng ating Panginoon. Hindi dapat ito gamitin sa mga biro-biroan at walang uh, pakundangang paggamit sa pangalan ng ating Panginoon. Ano pong pang-apat na utos ng Diyos? Alalahanin mo ang araw ng Sabat upang ipangilin pakabanalin. Anim na araw na gagawa at iyong gagawin ang lahat ng iyong gawain, ngunit ang ikapitong araw ay Sabat sa Panginoon mong Diyos. Alalahanin, ipangilin ang araw ng Sabat, pakabanalin, sabi ng Panginoon sa pang-apat ng utos. Ang ikapitong araw ay ano? Ay araw ng Panginoon, araw ng Sabat. Bakit ipinag-utos ito? Sapagkat sa loob ng anim na araw ay ginawa ng Diyos ang langit, ang lupa, ang dagat at lahat ng nangaroon, at nagpahinga sa ikapitong araw na ito pinagpala ng Panginoon ang araw ng Sabat at pinakabanal. Ang araw ng Panginoon, ang araw ng Sabat ay sinasabing ikapitong araw. Ano po yung ikapitong araw? Sapagkat sa loob ng anim na araw ay ginawa ng Diyos ang langit, ang lupa, ang dagat, sampu ng tao. Nilikha ng Diyos ayon sa kanyang larawan. Subalit ng ikapitong araw, nagpahinga siya, pinakabanal ang araw ng Sabat. At mismong ang Panginoon ang unang nangili nito. Huminto siya sa kanyang gawain ng paglalang noong araw ng Sabat na ikapitong araw. Mga kapatid, mga kaibigan, Sa loob ng isang taon, mayroong three hundred sixty-five days. Sa loob ng isang buwan, depende sa buwan, mayroong twenty-eight, may twenty-nine, may thirty, may thirty-one days sa loob ng isang buwan. Subalit sa loob lamang ng isang linggo ay mayroong pitong araw lamang ang binubuo ng isang linggo, walang labis, walang kulang. Para malaman natin kung ano yung ikapitong araw, alamin natin kung ano yung unang araw. Anong unang araw, mga kapatid? Ang Biblia ay nagpapahayag na ang ating Panginoong Jesucristo nabuhay ng unang araw ng Sanlinggo. First day of the week, tingnan po ninyo sa kalendaryo, yung original na kalendaryo. At tingnan niyo po sa dictionary, maging sa encyclopedia, ano yung first day of the week? Sunday is the first day of the week. Mga kapatid, kung linggo ang unang araw, bibilang kayo simula linggo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, anong panghuli? Sabado. So ang araw na ikapitong araw ay Sabado. Sa makatwid, ang araw ng pamamahinga, ang araw ng Sabat ay Sabado. Maging dito po sa Pasyong Mahal, meron po ako dito sa Pasyong, uh, Pasyong Mahal na kung saan ay binabasa ito na ay, uh, inaawit pagdating ng mahal na araw. Meron po sinasabi dito, mga kapatid, ang ganitong pahayag. Ang Sainesis na libro ay nalalaman ng ganito. Ang lalangin nitong mundo ng sam nitong Diyos na totoo kaarawan ng Domingo. O nagpasimula ng paglalang ang Diyos kaarawan ng Domingo. Tinutuot siniyasat ng Santa Iglesia Dilag, ang Sainesis na sulat anya'y pawang tapat, Diyos ang nagpahayag. Anim na araw ay bago na niyari itong mundo, sampu nang gawin ang tao nagtahan sa ikapito, itong Diyos na totoo. Anong sabi? Anim na araw ay bago na niyari itong mundo, sampu nang gawin ang tao, nagtahan o tumigil sa ikapito. Ito'y pasunod sa atin ng Diyos na mawain, kaya ipinagbilin, talimahin, sundin ang Sabado ipangilin. Malinaw po, kasi malinaw kasing linaw pa ng tindi ng sikat ng araw sa katanghalian tapat ang pahayag na ito, mga kapatid, mga kababayan, mga kaibigan at mga kapasahero. Mismo sa ating kinagit ng reliyon ay nakasulat sa Pasyong Mahal na ito'y pasunod sa atin nino ng Diyos na mawain, kaya ipinagbilin, talimahin, sundin ang alin? Ang Sabado ipangilin.
Army!
So ang dapat ipangilin, pagkabanalin na iniutos ng Diyos na pinanal at ibinukod at itinangin ng Panginoon na gamitin upang sa pagpupuri at pagsamba sa ating Panginoon ay ang Sabado.
Item yan, item!
Yan ang araw ng Panginoon. Yan ang araw ng Sabat, mga kapatid. Kaya lang nakalulungkot po sa ating kinagis ng reliyon po, you know, na paninira.
Item!
Pero ang paghayag ka ng katotohanan, yan ay hindi paninira. Minsan lamang po ang inyong lingkod at ang aking mga kasamahan na ipahayag ang katotohanan, sapagkat ang katotohanan ang siyang magbibigay sa atin ng kaalaman para maintindihan ang katotohanan, ang magpapalaya sa kamalian.
Ingat.
Mga kapatid, mga kaibigan, sabi ng Panginoon, kung ako'y inyong iniibig, ay tutuparin ninyo ang aking mga utos. Isang linggo at siyestang pangilin. Yan po ay tatag lamang ng tao. Ang Biblia po ay nagpahayag na ang utos ng Diyos ay babaguhin sa mga huling araw. At ito ay nagkatotoo na po, na binago ng tao ang utos ng Diyos. Amin pong ipinapahayag sapagkat nais po ng Panginoon na ibigay ang pabalitang ito ng kaligtasan at sa lahat ng mga tao.
Alfred!
Na ang mga taong nananampalataya ay magkaroon ng takot sa Diyos, na ang tunay na pagkatakot sa Diyos ay pagsunod sa kanyang mga utos, mga kapatid. Ano po ang sabi pa? Para maipakita natin na iniibig natin ang ating kapwa gaya ng ating sarili, ang sabi sa sampung utos, panglimang utos, igalang niyo ang inyong ama at ina, igalang ang mga magulang.
R T A!
Ano ang ano sabi pa? Huwag kayong papatay, huwag kayong manangalot niya, huwag kayong magnanakaw, huwag kayong magbibintang at huwag kayong mag-iimbot. Para maipakita natin ang katunayan na iniibig natin ang Diyos, susundin natin ang kautusan ito, sapagkat ang kautusan ng Diyos ay totoong malawak. Mga kapatid, anong sabi pa dito sa ating binasa sa Apocalypse fourteen? Magbigay kaluwalhatian sa Kanya, magbigay na ng kasiyahan sa Kanya. Ang sabi sa unang Korinto ten thirty-one, kung kayo nagsisikain man, nagsisiinuman, ano man ang inyong ginagawa, gawin sa ikaluluwalhati o ikasisiya ng Panginoon.
S D A!
Kasi ang ating katawan ay tahanan ng banal na Espiritu, na kung saan ang banal na Espiritu ay mananahan sa tao. Subalit nais ng Panginoon, ingatan natin ang ating katawan. Kumakain, anumang ating ginagawa. May pinamahagi po kanina, ay pinapamahagi po ng mga babasahin, gaya nitong pagtigil sa paninigarilyo. Ang paninigarilyo yung isang uri ng bisyo. Ano po ang nakukuha sa paninigarilyo? Sakit o karamdaman, sapagkat mayroong halos libong mga lason o kemikal ang nakapaloob sa sigarilyo, mga kapatid. Kaya makikita natin ang mga sakit, emphysema, cancer, ha, na nagdudulot ng, ng, karam, ng kamatayan sa bandang huli. Eh paano natin mabibigyan kasiyahan ng Panginoon kapag ang isang tao ay naninigarilyo sa pamamagitan ng mga bisyo nito? Kaya nga ang panawagan ng Diyos, yaman din lamang na tayo nabubuhay sa huling kapanahunan, ay dapat iwasan ng mga bisyo at kadayawan na gaya ng ganito. Kaya ngayon, yaman din lamang, meron pong pinamamahaging babasahin ito ay pag-aralan at basahin na po natin. Subalit sa pamamagitan ng mapanalanginin, pag-aaral at pagbabasa ng banal na kasulatan ay maalaman natin ang katotohanan. At ang katotohanan ito ay magpapalaya sa atin mula sa kamaliang mga gawi natin mga sa ating pamumuhay. Kaya mga kapatid, mga kaibigan, mga kababayan, tunay na napakalapit ng pagdating ng Panginoon. Tayo pinapalalahanan, binibigyan ng mga babala sa huling kapanahunan nito. Sapagkat ano pong kabuluhan na makamtan ng tao ang lahat ng bagay dito sa lupang ito kung hindi naman po tayo handa kapag dumating na ang nakakatakot at kakilakilabot na kawakasan ng sanlibutan ito. Sapagkat nasusulat sa banal na kasulatan, mga minamahal na mga kaibigan,